Do you even care about what happens to her? You keep saying na mahal mo siya. But all you care about is yourself.
Sige na, tama na yan. Hanapin na natin siya.
Doon ka sa kabit mo! Magsama kayong dalawa! I can take care of Jenny myself. Because we deserve better. Nandyan ba ang asawa ko na asawa mo na asawa ng buong bayan?
Wala siya dito.
Pakisabi sa asawa ko na umuwi muna siya ng bahay at makipag-usap siya sa akin.
Ganyan ka na ba kadesperada? Kailangan mo sumugod dito?
Football player ka siguro. Sinipa ko na. Hinahabol-habol mo pa. Wala akong pakialam kay Eman. Si Jenny ang concern ko.
Ipokrita! Huwag mong gamitin yung anak niyo para akitin ulit si Eman. Pinagpalit ka na niya, ako na'y mahal niya.
Sabihin mo kay Eman, umuwi siya ng bahay para makipag-usap sa akin. Pag nagawa mo yon, iyong-iyo na siya. Ipitin mo man dyan sa kilikili mo, isaksak mo pa sa baga mo, wala akong pakialam. Habang hindi mo pa yan ginagawa, hindi ko kayo titigilan.
Get out of my premises.
Hindi mo ako kailangan itaboy. Dahil sa sobrang init dito, kulang na lang si Satanas, impyerno na. Sa bagay, ba't pa natin kailangan si Satanas? Eh, nandiyan ka naman.
Audrey, I'm sorry hindi ako nakapunta at uh, dami kong ginagawa sa opisina.
All this time, iniisip ko kung saan ako nagkulang para ipagpalit mo ko. But when I saw her, I realized na hindi pala ako nagkulang. Sadyang bumaba standards mo.
Audrey, this is not between you and me.
Yes, it is. It is about you and I. I thought that we could save this family kung pumayag ako sa ganun sitwasyon. Pero anong klaseng pamilya ang si-save ko? Kung katulad mo din lang ang bubuo nito.
We're doing this for Je-
You're doing this for yourself! Kung inaakala mo bata pa si Jenny para linlangin natin, nagkakamali ka. I'd rather meron siyang ama na hindi niya inaasahan kaysa isang ama na inaasahan niya and always lies to her and breaks his promises.
Ano ba iniinom mo at pumuputok ang butsi mo?
Nawawala si Jenny!
Ano?
I've been trying to call her cell phone all day, pero ino-off niya. I even tried calling her friends, pero hindi nila alam kung nasan siya. I even went to her school. Wala siya doon. Do you even care about what happens to her? You keep saying na mahal mo siya.
But all you care about is yourself.
Sige na, tama na yan. Hanapin na natin siya.
Doon ka sa kabit mo! Magsama kayong dalawa! I can take care of Jenny myself. Because we deserve better. Thank God. I'm so worried about you.
Sorry, Mom. Litong-lito na kasi ako eh. But I've come to accept na wala na talaga si Dad. It's just you and me. Sana matanggap mo rin yun.
I'm sorry this had to happen this way.
It's not your fault, Mom. Kung ayaw na niya sa atin, tayong dalawa na lang.
I promise to be strong. For you. Thank you.